Higit sa 4,000 pamilya sa 186 na barangay ng Cordillera na apektuhan ng Bagyong Nika. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41. Naimbag na bigat, Romy.
Umakyat na sa 4,725 pamilya na may 12,957 individual mula sa 186 na barangay sa lalawigan ng Abra, Apayao, Baguio City, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province na naapektuhan ng Bagyong Nika. Walang inuulat na casualty dahil maagang naipatupad ang preemptive evacuation sa mga residente at nailayo sila sa anumang uri ng kapahamakan habang kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Sa pinakahuling tala ng DSWD Cordillera, merong 334 na pamilya o 866 na kataong nasa 27 evacuation center sa rehiyon, samantalang 465 pamilya o 1,631 katao ang nakituloy sa kanilang kamag-anak at kaibigan. Tatlong bahay naman ang totally damaged at 52 ang partially damaged. Bagaman papalayo na ang Bagyong Nika, mananatiling aktibo ang Quick Response Team ng DSWD Field Office Cordillera sa pagmonitor sa mga naging epekto ng Bagyong Marce at Nika. Kasalukuyang ibinabiyahe ang mga family food packs patungo sa mga lugar sa rehiyon na sinalanta ng dalawang bagyo upang matiyak na mabilis na makarating ang ayuda sa mga apektadong komunidad. Ito si RH41, Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Romy. Joseph Gina.